Hello po mga kabayan! Welcome po muli sa aking channel. Ako po muli si Jovie and you're watching Jovie's Video, Pinay in Czech! Merong nag-message sa comment section, ayan, na isa nating subscriber. Nagtatanong siya and interesado siyang malaman kung paano ba mag-prepare or paano nga ba exactly yung actual interview sa Czech Embassy. Ayan, siguro marami sa inyo na may mga schedule na for visa appearance sa Czech Embassy sa Manila. So, kung interesado kayo malaman at gusto nyo magkaroon ng tips at mga advices para maging prepared kayo at makapasa kayo sa interview sa Czech Embassy, so para sa inyo ang video na to. So sa video na to, i-explain ko sa inyo and i-share ko sa inyo yung naging experience ko at kung paano nga ba kami nag-prepare, kung paano ang naging experience namin during interview doon sa loob ng Czech Embassy. Ayan. Ito po yung during application ng employee card. So ito na yung mga tips ko. Una, ayan, during interview, kailangan magdamit kayo ng maayos at formal. Hindi naman kailangan sobrang formal na parang bonggang-bongga, hindi ganon. So, formal lang na disente, disenteng tingnan, ayan. And kailangan, siguro wag na lang kayo mag-sleeveless, kailangan at least may collar or may sleeve, ganyan. Pero hindi naman kailangan eleganteng-eleganteng tingnan na. Kailangan po formal lang at disente, yun, ganon. Kasi, una sa lahat, syempre, embassy yun. So, kumbaga, nire-respeto natin yung mga matataas na tao na nandun sa loob, yung ambahada nila. So, kailangan formal po tayo. So, ayan. In-advise din sa amin yan ng agency namin na kailangan disenteng tingnan at formal. Pangalawang tip po, siguraduhin natin na kumpleto lahat ang ating dokumento. Okay? Pagpunta po doon, kailangan double check nyo bago kayo pumunta doon, double check nyo lahat ng dokumento, kung dala nyo ba, bitbit nyo ba, at tama ba. Ayan. Kasi mahirap na pag naandun ka na at nagkulang, di mo na alam paano gagawin. Pag nagkulang ka ng dokumento na sinubmit doon, either ma-pending ka o ma-denied ka. So, kailangan kumpleto po lagi ang dokumento. Pero usually naman, yung agency nyo, sinasamahan naman kayo doon, papunta doon and i-assist nila kayo and nasa kanila usually yung mga dokumento nyo. So, bilang kayo din po yung aplikante, responsibilidad nyo rin na i-double check lahat ng dokumento nyo kung tama at kumpleto. Para din po sa inyo yan. Okay? Huwag nyo lahat iasa sa agency. So, kayo din dapat alam nyo personally kung ano yung mga ginagawa nyo at mga kailangan nyo.
Pangatlong tip, syempre, mahalaga to kasi pag wala ka nito, hindi uusad yung application mo. So, kailangan mo po ng pambayad. Yeah. During nag-aantay kayo ng appointment day nyo, so, syempre, konti, mag-save-save na kayo. Kailangan nyo na pong mag-provide ng pambayad. Be ready po sa employee card fee. Yan. Ito po ay 5,000 Czech crowns. And pag i-convert nyo na lang po sa Philippine peso. So, for today, kasi day by day, nag-iba nga po ang palitan. Pero ngayon, mas mataas na po ang palitan. So, check natin ha. Okay. Czech crowns to Philippine peso. So, 5,000 Czech crowns po yun. Okay. Mga employee card. So, ayan. As of today, today is September 21. So, as of today, kung nakikita nyo, ayan. 13,769 pesos point 38. Ito po yung halaga ngayon. So, ayan. Yun po yung dapat nyong i-ready na pambayad po sa inyong employee card application. So, reminder, disclaimer lang po, itong mga tips ko ay based sa akin nag-experience at feeling ko, ito rin talaga yung i-advise nila sa inyo kahit saan kayo magtanong. Ang mga basic na talagang kailangan nyo i-prepare sa sarili nyo. Okay? So, pero wag po kayo mag-rely sa akin lang. Kailangan alamin nyo din sa inyong agency mismo kung paano ang mga dapat nyong gawin. Okay? So, ito na yung last tip ko, pang-apat, pero ito yung pinakamahalaga. So, during interview po, by the word itself, interview, so ibig sabihin, tatanungin po kayo doon. So, kailangan nyo maging ready sa lahat. Ang tip ko sa inyo, kailangan kabisado nyo at alam nyo at naiintindihan nyo ang nilalaman ng kontrata nyo. Ang mga agency, hindi naman kayo basta sinasabak doon. Usually, may waiting time kayo na example, 1 month, 2 months before ng interview. And usually, ang mga agency, ina-advise na naman kayo kung kailan to at kung anong mga dapat nyong gawin. Yan. At isa sa importante na sasabihin sa inyo or dapat nyong gawin is alamin nyo ang laman ng kontrata nyo. Kasi sa interview ay itatanong po ito. So ano-ano nga ba yung mga importanteng detalye na nasa kontrata na dapat nyong alamin or kabisaduhin? Ito sa aking experience, story time lang. Ito, yung mga sasabihin ko is tinanong din sa akin. Okay? Tinanong din sa mga kasamahan ko kasi syempre may mga kasabayan akong kabatch no, na nag-apply ng employee card. So, ayun. Minsan, nag-iiba-iba ang tanong kada tao, okay? Hindi pare-pareho. So, it's either tinanong sa akin yung bagay na to and sa kasama ko, hindi iyon ang tinanong. Iba yung tinanong. So, may mga case po na gano'n. So, ang advice ko talaga, maging ready kayo na alam nyo lahat ng isasagot nyo. So, ito na nga. Ano-ano ba yung mga nasa kontrata na maaring tanungin sa inyo?
Una, salary. Ayan, magkano ang sahod nyo, kailangan kabisado nyo. Kunyari, ang halimbawa ay 25,000 Czech crowns. Kailangan ang sasabihin nyo 25,000 Czech crowns. Kasi pag walang Czech crowns, yung currency, ay, ano po yun sa kanila? Mali yun sa kanila. So, kailangan may currency. Kasi ano nga, malay mo ba kung 25,000 euro o 25,000 pesos or anong currency yung sinasabi mo, di ba? So, kailangan klaro at detalyado po, siguradong detalyado yung sasabihin mong sagot. So, halimbawa nga, ang sahod niyo is 25,000. So, ang isasagot niyo po ay 25,000 Czech crowns. Yan, with currency. Yan. Ano pa? Ilan ang day off mo? Dapat alam mo dun sa kontrata, nabasa mo na yon kung ilan ang day off mo. So, halimbawa, 2 days off. Yun lang, simple. Simple lang. 2 days off. Huwag na kayong magpaligoy-ligoy pa. Pag tinanong how many days off do you have in 1 week? 2 days off in 1 week. That's all. Yun lang. Huwag na kayong magdagdag o magbawas pa. Kailangan yung main point nyo lang diretso sa sagot. Kasi pag the more na magsalita kayo, magdagdag kayo ng mga ibang detalye, the more na magtatanong sila and maiiba na, minsan hindi mo na alam kung ano sasagot mo kasi humaba na ng humaba. So, make sure lang po na kung ano yung tanong, yun din yung sagot. Diretso. Okay. Holidays. So, yun. How many days of holiday do you have in a year? So, check nyo po mabuti kasi iba-iba po yan. Meron 20 days a year, meron 25 days a year. Ayan. So, depende na po yun kung ano yung nakalagay sa kontrata nyo. Pero yun lang po ang sagot nyo, kung ilang days in a year. Ayan, okay? Kung ano yung tanong, yun din yung sagot. Ito, address. Ito, nung time na kami yung in-interview, talaga medyo challenge sa akin yung address. Alam niyo kung bakit? Kasi syempre, hindi tayo familiar sa words and maraming number-number. So, siguro medyo iba sa inyo yung magiging name ng address. Importante, kabisaduhin niyo po yan. Alam ko mahirap kasi hindi tayo familiar sa words and maraming number-number, ganyan, street, ganyan. So, pero pag-aralan niyo po. Wala po tayong choice kundi pag-aralan niyo at kabisaduhin niyo. Hindi naman yung sobrang dami, pero try niyo pong pag-aralan kasi usually tinatanong po yan, yung address niyo. Okay? So pag-aralan niyo kahit yung mga number doon, number, number, kasi parang may mga postcode yan or may building number yan, street, ganyan. So kung ano yung nakalagay doon sa kontrata na address nyo, yun po yung kabisaduhin nyo.
Ano pa? So, tatanong sa inyo, who is your employer? So, name ng employer. Kailangan kabisado niyo po yung name niya. So, alamin niyo na po yun. Nasa kontrata na po yun. And, ano pa? What is your company? Okay? So, company mo, nakasulat din doon sa kontrata, kailangan mabigkas mo din yon and sagutin nyo rin po diretso kung ano yung name ng company. Huwag na kayo magpaligoy-ligoy. Okay? What is your work? Okay. So, ano nga ba yung work mo? Kung factory worker ka, factory worker. Ganun lang. Massage therapist ka, massage therapist. Caregiver ka, caregiver. Diretso lang. And ano pa? Warehouse worker. Ayan. Welder. Yun. Diretso. Isang tanong, isang sagot. Okay? Importante, alam mo yung trabaho mo. Siyempre, yun dapat pinakaalam mo kasi yun yung ina-apply mo, di ba? So, yun. <laughs> Minsan, nagtatanong kung may previous work ka. Yeah? So, pag tinanong kayo, ede sagutin mo lang, do you have experience in this work? Do you have experience? What is your previous work? So, sagutin niyo lang po kung ano po talaga yung work niyo. Do you have relative in the Czech Republic? Yan. Tinatanong din po yan minsan, pero hindi sa lahat ha. Ito nga yung sinasabi ko na halimbawa sa akin tinanong, pero sa kasama ko, hindi iyon ang tinanong. Ibang bagay ang tinanong. Okay? So, pero isa yan sa tinatanong. So, sagutin nyo lang po yung totoo. Okay? Wala pong problema. Basta kailangan totoo. Kasi the more na magsinungaling kayo, mararamdaman po nila yon na nagsisinungaling kayo. And kung wala namang ginagawang masama, yung kamag-anak nyo dito, at kung wala din naman kayong ginagawang masama, so why naman kailangan magsinungaling, di ba? So, just tell the truth. Kung ano lang po talaga yung totoo, yun po ang sagutin nyo. So, ulitin ko lang po lahat ng mga binanggit kong tips. Okay? Una, magdamit ng maayos pagpunta sa appointment nyo. Pangalawa, siguraduhin kumpleto ang mga dokumentong dala nyo. So, double check nyo po ang inyong mga dokumento. Pangatlo, magdala po ng pambayad. Siguro pasobrahan nyo na lang ng konti just in case. Huwag po sakto. Pero 5,000 Czech crowns po ang employee card fee. So, convert nyo na lang po yun sa Philippine peso. And pang-apat, kailangan kabisaduhin nyo po at alamin nyo po lahat ng impormasyon na nakalagay sa inyong kontrata. Okay? Dapat alam nyo yun. Yun yung pinaka-importante. Pero make sure din po na tanungin nyo po at alamin nyo mismo sa agency nyo kung ano-ano pa yung mga dapat nyong gawin. Okay? Yung mga advices ko is based sa naging experience ko, pero iba-iba po tayo ng cases, iba-iba po tayo ng kalagayan. Kung may iba kayong problema about sa documents or something, magtanong pa rin kayo sa inyong agency kung ano yung mga i-advise nila sa inyo para maging maayos at smooth po ang inyong application.
So, yun po yung mga tips ko and advices. So, I hope may natutunan kayo and sana makatulong tong video na to sa inyong preparation, sa inyong appointment for employee card application. And sana makarating po kayo dito, ma-approve agad at walang magiging problema sa pag-apply nyo. Maraming maraming po salamat sa panonood. And just comment down below kung ano pa po yung mga tanong nyo and gagawa po namin yung video. Thank you! Bye-bye!